Peace, hello mga kaibigan, mga kauragon, ano, nandito pa rin <laughs> kami ngayon sa may Barangay Commonwealth, dito po sa aming pantatlong video. Ito po, sinong napupusuan mo sa kanila para sa midterm election next year po yan, May 2025. Bro, pasok!
Aba, ay talaga naman, kaumulan bumagyo, kitang-kita ko sa labas. Ay bay, napakalakas po ng ulan. At patuloy po yung pagsuporta sa aming Monday channel, ano? Rodel TV at Las Swerte Channel, appreciate po. At don't forget to like, share, at pakisubscribe po pampaswerte sa mga channel.
Okay mga kauragon, diretso na po tayo sa Peace, hello mga kaibigan, mga kauragon.
Video! Ayan na. Ay mga kauragon, makahiling lang kami dito yung mag-ina. Dua.
Okay, ito si ate, pero ayaw ni ate magpa-interview ate, ano? Say hi na lang ate. Okay, ito si ate, interviewin natin. Ate, ako po si Kuya Brother Rodel, ano? Welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po ate, si Las Swerte TV, nasa kanan.
Okay ate, ito po kasi yung napili naming content, ano? Malapit na yung ating midterm election next year. Kailangan natin bumoto ng 12 senador. Okay, direct to the point na po tayo. Sinong napupusuan mo sa kanila? Yun lang pong napupusuan mo, ano? Para sa midterm election next year, May 2025. Malakas ang tunog dyan. Unang-una si Doc Willie Ong, Senador Bong Go, Erwin Tulfo, Bato de la Rosa, Persida Acosta, Harry Roque, Lorraine Badoy, Rodante Marcoleta, Trixie Angeles, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano. Sino po?
Si Tulfo po tsaka si Acosta.
Si Erwin Tulfo saka si Acosta. Bakit po si ano, Representative Erwin Tulfo?
Erwin Tulfo.
Ano, eh, maganda po kasi yung ano nilang magkakapatid.
Yung ano, alin, yung performance, yung pamamalakad, magaganda. Bilib na bilib kayo. O bakit naman po si Persida Acosta?
Oh, Chief.
Isa rin pong magandang ano si
Yan po yung ating
Bugada.
sa abogada, opo.
chief ng Public Attorney's Office. Bakit po?
Isa pong magandang ano,
Marami siyang natutulungan din.
opo, marami ring natutulungan opo.
Oo, sa PAO. Oo. Alam niyo po na siya ang sekretary ng PAO? Public Attorney's Office, si Persida Acosta. Okay. Sige po ate.
Ah, meron pa.
Baka meron pa kasi 12 yan.
Si Bato po.
Si Bato de la Rosa, bakit po si Bato? Mabigat yan.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Yun lang kasi ang naano ko.
Ha?
Yun lang po ang napili.
Napili tatlo lang. Okay ate, sige, hawakan niyo po ito, ano. Papayagan namin kayong guhitan, bibigyan namin kayo ng pentel pen, ha? Para ipakita natin sa ating mga kababayan na talagang kayo yung gumuhit. Hawakan niyo po. Okay, sige ate, guhitan niyo yung ano, pakita natin yung mga napili niyo, ano.
Ayan na po. Acosta.
Hindi po, pababa lang ate, parang 1 lang, 1, 1, 1.
One, number one, te.
Yan, okay.
Ayan na.
Sino pa yung isa?
Tulfo.
Persida Acosta, Tulfo, okay.
Ayan pa.
Sino pa yung isa? Acosta.
Mabigat. Bato.
Bato, okay.
<laughs> At ate ka, ma'am, sinong ano mo dyan?
Oh, tatlo lang talaga.
Guhita mo dyan?
Oo. Ikaw naman po, kung sakasakali lang, kasi ano ka?
Ikaw, ma'am. Sinong guhita mo dyan?
Yung ano lang, tanong lang, sino yung napipisil mo dito?
Si Bato po.
Si Bato de la Rosa. Bakit naman si Bato?
Kasi matapang po siya kapag ano, eh, mga maano po siya ng hearing.
Pag araw.
Ah, matapang siya. Talagang may paninindigan, ganun ba? Maliban doon, sino pa? Wala na?
Sa ngayon, Erwin Tulfo.
Si Erwin Tulfo po kasi ano, pareho po silang magkakapatid na mahilig tumulong sa ano.
Tulungin.
Mahihirap. Oo. At saka talagang ramdam na ramdam yun, ano, ang taong bayan, ano. Okay, meron pa ba? Wala na.
Wala na.
Okay, thank you ha sa participation mo kay Mama Mama.
Pag-uwi mo na.
Ha?
Pag-uwi mo na.
Okay lang sa'yo, guhitan mo na kasi may napili ka rin eh.
Pag-uwi niya. Oo, napili.
Oh, sige ito.
Oh, ayan na.
Okay.
Tama.
Okay. Si ate, total may napili naman siyang dalawa, no?
Oo, pag ayaw, pilitin.
Tapos pakita natin sa ano.
Tayo pag tagulan. Tagulan kasi.
<laughs> Oo, sige. Ayun. Ayun, mabuti may napili na rin siya, no?
Kasi, <laughs> joke lang yun eh.
Okay, sa inyong magnanay ha.
Shout out po kayo.
Pwedeng ano, shout out kayo.
Shoutout. Kasi shoutout.
Kasi kayo magnanay.
Probinsya, sa probinsya nyo. Kumustahin nyo?
Shout out sa Bicol po.
Bicol?
Bicol na naman. Ay, Bicol na lang iti.
Nahiling mo na yan.
Hina na.
Kung nagsabi ka tulos, Bicolano kami, Cam Norte, tapos Cam Sur.
Oo. Oo. Ang soro, ilang ang mga ano na kami.
Ikaw marunong ka magsalita ng Bicol? Hindi.
Hindi
Ah, hindi.
Ay, hindi. Oo.
Pero nakarating ka na ng Bicol.
hindi pa po.
Ay, hindi pa rin.
Ah, hindi pa rin.
Si Manay lang. Si Nanay lang.
Cam Sur ka?
Po, Guinobatan po.
Ay, arayo ka pa, ano?
Guinobatan Albay, harayo ka pa. So simula sa Muya, 4 hours ang biyahe.
Arayo naman. Oo.
Oy, ene, mabalos po, mabalos.
Mabas po, sa inyo ka manay.
Oo. Thank you.
Si Kuya.
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon.
Mga kauragon, ayun kami isang sarong soltero.
Okay, kuya, mga Bicolano kasi kami, ano, mga vlogger. Okay, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman kuya, si Laserte TV.
Okay, ano pangalan ni bro?
Kenneth.
Kenneth, okay.
Sir Kenneth, good afternoon, sir.
Okay. Ito kasi napili namin content, ano, may relasyon ito ngayon sa SONA ni PBBM, ano. Kaya lang ang tanong namin, sinong napupusuan mo sa kanila para sa midterm election? So ang unang-unang malakas ang tunog dyan, si Doc Willie Ong Bongo, Erwin Tulfo, Bato de la Rosa, Persida Acosta, Harry Roque, Lorraine Badoy, Rodante Marcoleta, Trixie Angeles, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano. Sino yung napupusuan mo?
Erwin Tulfo, boss.
Bakit naman si Idol Erwin Tulfo?
Marami na kasing natutulungan yun eh.
Ah, talaga? Ramdam talaga yun? O, kailangan natin bumoto ng 12. Gusto mo bang meron siyang makasama dyan? Sino yung gusto mong makasama niya dyan?
Oh, kunyari, sino dyan?
Oh, sino?
Si Tito Sotto.
Tito Sotto. Bakit naman si, ano, Tito Sen?
Eh, kumanta yan ng ano.
Kasi
Ano? Dating, ano yan? Dating Senate President yan.
<laughs>
Oh, bakit naman siya? Gusto mong bumalik sa Senado?
marami rin siyang natutulungan dati eh.
Ah, dati nung siya ay senador pa, ano? Oh, meron pa ba o pag-iisipan pa?
Dalawa lang.
Dalawa lang para sa
Dalawa lang. Okay, sige. Hawakan mo to. Bibigyan ka namin ng pagkakataon na, ano, guhitan yan.
Kuya.
Ito yung pentel pen. Guhitan mo yung napili mong dalawa. Papakita natin sa ating mga viewers, ano?
Sir Kenneth.
Oo. Sige. Ayan, okay.
Ayan na bro, ginuhitan na si Sir Erwin Tulfo at si Tito Sen.
Ayan, Tito Sotto. Okay, okay.
At baka meron ka kutong, shout out, Sir Kenneth.
Meron ka bang gustong i-shoutout, bro? Mga taga-probinsya natin dyan.
Oh.
wala na po. Siguro kakamustahin ko na lang yung mga taga Quezon Province.
Quezon Province?
Opo.
Uy!
Saan ka ron?
Patnanungan Island po.
Ah, isla yan. Island nga, isla. <laughs> Tinanong ko pa.
Oh. <laughs>
<laughs> Pero magkadugtong tayo. Calauag, tapos Cam Norte na.
Ayan.
Okay. Okay, bro. Thank you, ha.
Thank you po.
Okay, thank you.
Appreciate po, Kuya Kenneth, ha.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, papakita ko lang po yung sitwasyon dito sa Commonwealth Public Market. Ano. Ito po, rain or shine, yan sinasabi namin ni La Suerte TV, ano, at Rodel's TV. Rain or shine, talagang gagawa kami ng video. Ayan po, pakita natin. Ayan na, meron nagrarap doon. Ayan po, ha. So, rain or shine, vlog pa rin. Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon. Meron kami nakitang dalawang dalaginding.
Ito po, talagang malupit ang nalalapitan namin to.
<laughs> Okay. Hello, ano, ako si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV.
At ito na po, si La Suerte TV.
Ate, compress ka ng konti.
Good afternoon po sa inyo dalawa.
Huwag kang lumayo. Yan, okay, yan, kitang-kita na. Okay, anong pangalan ni ate isa?
Ken Pangan po.
Ah, si Ken.
Ah, ikaw?
Monica ho.
Ah, Ma'am Monica, good afternoon po.
Monica. Okay. Ito kasi napili namin content. May relasyon ito sa SONA ngayon ni PBBM, ano? Okay. Sino ang napupusuan mo para sa midterm election next year? So, kailangan natin bumoto ng 12 senador next year. Okay, May yan, 2025. Ito ang malakas ang tunog na una. Doc Willie Ong Bong Go, Erwin Tulfo Bato de la Rosa, Persida Acosta Harry Roque, Lorraine Badoy, Rodante Marcoleta, Trixie Angeles, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano. Yung napupusuan nyo lang, ha, sino? Ikaw muna, ate.
Erwin Tulfo po.
Bakit naman si Representative Erwin?
Ano po kasi, parang trusted na po talaga siya. Like, yung kagaya po ni ano, yung si Tulfo po, may napatunayan po, nakakatulong po sa mga tao.
Ay, talaga?
Opo.
Ramdam ba yun?
Yes. <laughs>
Okay, ikaw naman, Ate Monica.
Doc Willie Ong.
Bakit naman si Doc Willie?
Kasi ito ah.
Nanonood ka ba ng mga video niya? Vlogger din yan eh.
Yes, ho.
Oo. Ano yung masasabi mo sa kanya?
Dahil po nakakatulong po siya sa mga kalusugan, sa mga health po.
Mga tao.
Ah, dun sa vlog niya.
Yes, siguro po mag-focus po sa DOH, sa health ng mga mamamayan ng Pilipinas.
Oo. Okay. Okay. Kailangan kasi natin bumoto ng 12 senador. Meron ka ba kayo na gustong idagdag para makasama niya?
Dagdag, oh. Dagdag.
Si ano,
Maliban kay Erwin Tulfo?
si Vice Ganda. <laughs>
<laughs> Eh wala siya, hindi siya kakandidato eh.
Si Ivana.
Meron, meron. Dito, dito lang, dito, dito.
Dito.
Wala na.
Si ano, patakbuhin niya si Isko.
Ikaw, sino? Sino, sino? Si Go?
Isko Moreno.
Wala si Isko eh.
Ay, wala na siya eh.
Nawala na eh.
Oo.
Magkakandidato mayor eh.
Magkakandidato na daw siya ng mayor eh. Kaya inalis na namin.
Mayor na Cebu.
Si Tulfo lang po.
Si Tulfo lang. Ikaw din, sino?
Yes, Willie Ong.
Wilong lang. Okay.
Ah, talagang one lang talaga sila.
Hawakan mo ito, ano, ate, ano.
Oh.
Tapos bibigyan ka namin ng pentel pen para guhitan mo yung napili mo, ano, yung napusuan mo.
Buwitan mo
Tapos, baba mo ng konti, pakita natin sa ating mga viewers.
Talagang isa lang talaga sila, bro.
Okay. So, isa lang.
Ayan na, bro.
Erwin Tulfo. Ikaw naman, te.
Erwin Tulfo. Ayan, pakikita po yung Dr.
Oo.
Ong.
Dr. Ong. Ay, pataas.
Aba naman kita niyo.
Okay. Ngayon, ito na. Meron ba kayong gustong shoutout nyo na?
I-shout out.
Wala.
Wala, ikaw.
Wala po.
Okay. Thank you ha.
Welcome po.
Appreciate po sa time niyo.
Sige po. Hello mga kaibigan, mga kauragon, ano, ito may nakita kaming ate.
Ay, mga Oragon.
Dito pa rin kami sa Commonwealth Public Market.
Ano rin kami sa
Ano, ate, ano pangalan ni ate?
Annabel po.
Ano ba, good afternoon po.
Annabel, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ano na po, Las Swerte TV, te. Ano ba?
Okay. Ate Annabel, harap ka sa camera. Yan, okay. Ito kasi yung napili namin content, ano, kasi malapit na yung ating midterm election.
<laughs>
Okay? So, sinong napupusuan mo sa kanila para sa midterm election 2025? Ang malakas ang tunog dyan si Doc Willie Ong, Senador Bong Go, Erwin Tulfo, Bato de la Rosa, Persida Acosta, Harry Roque, Lorraine Badoy, Rodante Marcoleta, Trixie Angeles, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano.
Erwin.
Sino yung napupusuan mo, ate?
Si Erwin Tulfo po.
Bakit naman si Representative Erwin Tulfo? Dahil, ano yung pagkakakilala mo sa kanya?
Gusto mo lang.
Matulungin po siya eh.
Matulungin talaga siya. Ramdam ba yun? Talagang pag humingi ka ng tulong sa kanya, talagang tumutulong?
Opo,
Kailangan kasi natin bumuto ng 12 senador. Meron ka bang gustong makasama niya?
lima po.
Meron? O siya lang?
Siya lang.
Sige, unahin mo muna si ate. Ayan, oh. Ayan po, may bumibili, ano?
Siya na din.
Oh. Siya lang? O, sige, hawakan mo to. Bibigyan ka namin ng karapatan, ano, naguhitan yan. Bibigyan ka namin ng pentel pen, tapos guhitan mo siya. 12, pero isa lang napili mo, ha?
Baka
Isa lang.
Okay.
may dalawa pa isip mo.
Okay.
Ayan.
Ayan.
Ayan na po, ginupitan na.
Siya lang po.
Okay, isa lang.
O, baka may gusto ka tayong shoutout.
Shoutout mo na yung mga taga-probinsya.
Ano? Batiin mo sila lahat.
Ano?
Ah, binabati ko pa yung hindi, <laughs> asawa ko pala.
Siya tama?
<laughs> Nasa Pampanga.
<laughs> Okay na ate, okay, nasan siya?
Saan siya? Asan siya?
Pampanga po, natatrabaho po.
Okay, Pampanga, okay.
Pangalan?
Mark Anthony Montesor po.
Mark Anthony, shoutout po sa inyo.
Okay, shout sa'yo Mark Anthony, ha? Sabi, galing sa iyong asawa. Okay, thank you, thank you.
Ayan, dito po yan sa Commonwealth.
Salamat po.
Peace hello mga kaibigan, mga kauragon.
Hello, guys. Mga kauragon, nakaya po kami yung soltero.
Yan ang sinasabi namin ni La Suerte TV, rain or shine talaga, mapansin nyo naman, no?
Ayan po.
Kailan bro, pakita lang namin, ayan, nagdadati ka ng dump truck, pero talaga, saksakan ng ulan, ano?
Ipakita ko ng camera.
Bro, ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ay, ito naman pala si La Suerte TV.
Anong pangalan ni brother?
Omar.
Omar, Muslim po siya.
Opo.
Salam alaikum, sir.
Ano ko, sir? Good afternoon po, sir, ha?
Okay. Ito kasi yung napili namin content dahil malapit na yung ating midterm election, ano? Kailangan natin bumuto ng 12 senador next year, May 2025. Ang unang malakas ang tunog dyan, si Doc Willie Ong Bong Go, Erwin Tulfo, Bato de la Rosa, Persida Acosta, Harry Roque, Lorraine Badoy, Rodante Marcoleta, Trixie Angeles, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano. Sino ang napupusuan mo?
Eh, Senador Bong Go.
Senador Bong Go. Bakit naman si Senador Bong Go?
Saka si Erwin Tulfo.
Bakit si Erwin Tulfo? Bakit sila?
Kasi maraming ano eh, na natutulungan eh.
Tulungan.
Talaga?
Oo.
Ramdam talaga yon?
Opo.
Okay, kailangan natin bumoto ng 12. So, meron pa bang gustong makasama mo siya? Kasi dalawa pa lang yung napili mo.
Yun na po yun.
Yun lang, wala pa. Pag-iisipan pa. Okay, hawakan mo ito, brother. Dahil bibigyan ka namin ng pentel pen, ano, ipapakita natin sa ating mga viewers na ikaw ang gumuguhit, ano?
Para sila po, sir.
Okay. Sige, guhitan mo yung napili mo. Pakita natin.
William. Ah, doon pala.
Okay. Tapos, Erwin Tulfo.
Tulfo.
Nako, top notcher na naman si Erwin Tulfo talaga.
Talagang top notcher naman si Sir Erwin. Talagang walang makakatalo.
Grabe si Erwin Tulfo, laging top notcher. Okay bro, meron kang gusto i-shout sa mga lugar nyo?
Baka meron sir gustong shoutout.
Mindanao, Lanao, Marawi o saan?
Mga kapatid kong Muslim sa Mindanao.
Shoutout sir nyo lahat.
Sa ngayon, maulan na po. <laughs> Sige, salamat po.
<laughs> Ingat po tayong lahat.
Ingat po kayo lahat.
Tingnan ba?
Okay, okay. Thank you, brother.
Sige po, sige.
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano? Eto, last na siguro ito si Kuya. Kuya, mawalang galang na po sa iyo. No? Ako po si Brother Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po kuya, si Sir TV.
Okay. Kuya, ano pong pangalan nila?
Robert po.
Okay, Kuya Robert, matagal na po kayo dito sa Commonwealth, Barangay Litex.
Actually, sa Barangay Bagong Silangan po ako.
Bagong silangan ka. So, dito ka lang namamalengke.
Namili.
O may kinuha lang.
Namili lang ho kami.
Oh, Kuya Robert, ito kasi yung napili namin content, ano, kasi malapit na yung ating midterm election next year.
Ah,
Kailangan natin bumoto ng 12 senador, ano, May 2025. Ito yung mga malalakas ang tunog. Ito rin yung aming pinakatanong. Sino ang napupusuan mo sa kanila para sa midterm election May 2025? Malakas ang unang-una dyan, si Doc Willie Ong Bong Go, Erwin Tulfo, Bato de la Rosa, Persida Acosta, Harry Roque, Lorraine Badoy, Rodante Marcoleta, Trixie Angeles, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano. Sino po yung napupusuan mo, sir?
Siguro, Erwin Tulfo.
Erwin Tulfo, bakit po si Representative Erwin Tulfo?
Actually, meron na rin naman tayo senador na Tulfo, pero talagang maasahan kasi talaga yung kung paano rin sila.
Itutulong natin.
Ganon din naman si Swan, si Sir Bong Go.
Oo. Raffy. Ah, si Senador Bong Go. Oh, bakit naman po si Senador Bong Go?
Oo. Actually, si Sir Bong Go naman din, ganun din naman.
Matulungin din.
Na matulungan din naman talaga sa mga kapwa mahirap na.
Oo. At saka yung mga tulong nila talagang nararamdaman ng masa, no?
Apo.
Oo. Kailangan po kasi natin bumoto ng 12. Meron pa bang gustong makasama silang dalawa dyan?
Ah, okay.
I-check nyo nga po kung meron pa kayo napupusuan.
Sir, Sir Harry Roque po.
Harry Roque. Bakit naman si Attorney Harry Roque?
Actually, subok din naman sa mga karanasan niya bilang isang dati, spokesperson dati niya.
Spokesperson dati ni Digong.
Oo.
Tapos international lawyer pa rin yan.
Apo, oo.
Oh.
Baka naman.
Lang.
Oh, yun lang po ba? Tatlo lang?
Apo.
Okay, sir. Okay po. Ganito po ang ginagawa namin. Hawakan niyo po ito. Tapos papayagan namin kayong guhitan, ano?
Ito po yung hula niyo.
Oo, base sa inyong napili. Ito po.
Ah, okay.
Okay po. Pakita natin sa ating mga viewers para walang masabi.
Ah, okay.
Okay.
Ayan na.
Ayan na. Ayan. Harry Roque po.
Ayun. Okay kuya, ito na ang pinakalas namin. Meron ka bang gustong shoutout mo na?
I-shout out.
Kumustahin yung mga taga-lugar niyo po?
Ah, okay. Shout out po sa mga ka-brother ko.
Saan po yan? Saan?
Bilang sa mobile mga dito sa may barangay Bagong Silangan po kami.
Bagong Silangan.
Ah, dito lang pala.
Okay kuya, thank you very much ha.
Appreciate po, kuya.
Okay, appreciate po. Ito po mga kaibigan, mga viewers, mga kaurago na yung aming tally board ano, dito sa aming content. Sinong napupusuan mo sa kanila para sa midterm election 2025? Ang nakakuha po ng pinakatap dito ay si Representative Erwin po nakakuha ng 7, Doc Willie Ong 1, Bong Go 2, Bato de la Rosa 2, Persida Acosta 1, Harry Roque 1, at saka si former Senator Tito Sotto 1. The rest po ay itlog. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, mga kaurago na, no? Still Rodel's TV and okay, natapos na po yung aming interview, ano?
At ito naman po, Las Swerte TV sa kaliwa.
Tapakinggan niyo po yung lahat ng aming in-interview. Dito pa rin kami sa Barangay Litex Commonwealth, ano? So, ito po yung aming content kung sino yung napupusuan mo para sa midterm election. Okay, bro.
At lapit na po yan. Oh.
Pasok!
At sa patuloy po ang mga sumusuporta sa aming mga YouTube channel, ano, don't forget to like, share, at paki-subscribe na rin po at pakipindot na po ang aming mga button, ano. Ayan, appreciate po.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel, Rodel's TV and La Suerte TV. Ayan po, mapapansin nyo sa aming likuran, ano, kahit maulan, rain or shine, kahit may bagyo, may bagyong ka rin po. So patuloy po kaming gagawa ng video para sa inyo, aming mga viewers, ano. Thank you very much and God bless po sa lahat.
Ayan po.